Maris, ginugunita natin ang Heart Month ngayon. Paano ba inaalagaan yung puso mo?
Oo.
Yan. Ah.
Ay, si Rafi ang nag-aalaga dyan, Naxi.
Mm, talaga? Talaga, sino ba si Rafi ngayon? Oh.
Oo, oh, gising na yun. Nagja-jogging na siya ngayon.
Oh.
Yun, inaalagaan niya yung puso niya.
Mm-hmm. Ah, ah, ah. <laughs> Talaga alagang-alaga yung puso mo.
Oy, ikaw naman, <laughs> Susan, paano mo inaalagaan ang puso mo?
Iniwasan ko stress.
Okay, tama yan, tama yan. <laughs>
Eh, paano ba naman nakakaalarma kaya yung statistics na aabot sa two thousand seven hundred ang namamatay dahil sa iba't ibang sakit sa puso, ha?
Mm-mm.
Eh, hindi nga ba tinaguri ang pang silent killer ang sakit sa puso? Alamin natin yung tatlong suspect na yan, ha? Yung heart attack, cardiac arrest, at stroke.
Mm-hmm. Nako, nakakatakot yan.
Iba-iba pala yun, ano? Mm-hmm.
Oo. So sa ngayon, makakasama po natin sa Kapihan at Kwentuhan ang tunay na eksperto pagdating sa heart health, si Doctor Christopher Cheng, isang thoracic and cardiovascular surgeon. Good morning po, Doc.
Hello, good morning sa inyo, and thank you for inviting me
Good morning, Doc.
Salamat po sa inyong pagbisita.
over.
Mm-mm. Dahil malaking aspeto ng tinatawag na heart health, ang ehersisyo. Ayan.
Mm-hmm.
Ayan, makakasama natin si Coach Lay Carino, isang fitness expert para himayin at isa-isahin ang mga ehersisyong swak sa pag-aalala o pag-aalaga ng ating mga puso.
Yes.
Ayan.
Mm-hmm.
Mm-mm. So, importante talaga pala may exercise, ano?
Oh. Tama, tama.
Unahin natin si Lay.
Apo.
Lay, ano? <laughs> Mga exercise yung pwede sa puso.
Okay, usually, nag, nagva-vary siya.
Mm-hmm.
Mm.
Depende dun sa fitness level nung pasyente. It is always important na meron munang waiver or at least yung interview kung sino yung mag-workout.
Ah.
Mm.
Kasi hindi mo naman talaga alam kung ano yung history niya eh.
Oh, hindi basta-basta na halimbawa tatakbo ka lang or uh, magja-jumping jacks ka, hindi
Mm-mm-mm-mm.
Mm, hindi kasi napanood mo, nakita mo, narinig
hindi pwedeng ganun.
Mm-mm.
mo sa kaibigan mo, kahit kapatid mo na ginagawa niya, gagawin mo na din.
Oh, uso pa naman ngayon yung mga four-minute work, workout lang, 'di ba?
Mm-mm.
Yung masyadong mabilis talaga yung oh,
Four minute workout. Masyadong intense.
Ah, ah, ah.
intense.
O yung iba naman, tatakbo.
Mm-mm-mm.
Nabuyo ng friend, tatakbo ten, ten K, di pala handa.
Oo.
Bigla akong maririnig.
Oo.
Okay, yun.
So delikado 'yon.
Niyaya ng kaibigan, ginawa yung ginagawa ng kaibigan, eh mas fit sa kanya yon.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Oo.
Mm-mm.
Dok, ito ho, yung mga exercise na gano'n, nakakatulong ho, may mga exercise talaga na nakakatulong para palakasin yung puso natin.
In fact, yun po yung mga nire-recommend namin talaga. Kasi may mga preventive uh, effect itong exercises.
Ah. Mm-mm-mm.
So, ayaw po natin magkaroon tayo ng full-blown development ng heart problem. Yan,
Mm-mm.
Mm-hmm.
one way of avoiding is avoid natin mo yung mga mga smoking, yung mga hindi magagandang mga habits, and dapat po talaga mag-exercise.
Ah, talaga,
Pero, Doc,
Dapat po.
kailangan. Mm-mm.
isa-isahin po muna natin ano-ano ba yung difference ng heart attack, cardiac arrest, tsaka stroke.
Mm-mm. Kasi sa isang, sa mga pangkaraniwang tao, ang alam nila ay isa ho yun.
Mm-hmm.
Ay, na-stroke, ay, na-heart attack, gano'n.
Oo.
So, magkakaiba pala yun.
Parang lahat sa puso. Although yung sa stroke, sa, sa brain.
Cardiac arrest, oo.
Pero pwede po bang
Una muna yung heart attack.
Ang heart attack is, uh, maraming klaseng heart attack din po, no?
briefly?
Meron yung mga sinasabing chronic stable angina.
Mm.
Ito po yung mga nawawalang sakit. Halimbawa, medyo bumibigat, may nakadagan sa dibdib ko,
Mm.
Mm-hmm.
parang nangangapal.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Tapos after, pag pinapahinga, nawawala.
Oh, okay. Oo.
Meron po yung mga hindi nawawala kahit na pinapahinga.
Yan po yung mga ina-emergency namin sa emergency room.
Mm-mm.
And then, meron po mga dumediretso sa talagang heart attack, full-blown heart attack. Pag sinabi po kasi heart attack, some portion of the heart muscles may namamatay.
Oh, ganun po.
Yes, nai-injure talaga.
Mm-mm.
Ang sinasabi po, Doc, kapag ang pasyente ay sinasabing sumasakit na ang dibdib, talagang dapat itakbo na kaagad sa ospital?
Yes, actually para masigurado po tayo on the safe side, safer side.
Mm.
Kasi pag uh, medyo bata, no, nagsasabi masakit ang dibdib, malam, uh, higher ang chances kasi na ito po ay cause ng musculoskeletal.
Mm. Ah, ah.
Pero pag nasa edad ko na po, pwede na po, mas malaki na po ang chances na may kinalaman na po sa heart.
Mm. Ah, okay.
So para sigurado po tayo.
Mm-mm. Y- yung cardiac arrest, ano naman po yun?
Ang cardiac arrest po, uh, ibig sabihin po, tumigil na po ang pagtibok ng puso.
Ay.
Mm-hmm. So,
Mm-hmm.
So yun po yung talagang kina-cardiopulmonary resuscitation, yung tinatawag na pinapump or nakikita natin sa mga movies na dinidefibrillate, yung mga
delikado talaga yun. Mga movies.
Ay, gano'n, yung ginaganon.
binabomba, parang gano'n.
Oh.
Yes.
Ano yung pwedeng heart attack muna tapos cardiac arrest po? Ganun ba yan?
Usually po heart attack, kung talagang ang cause ng cardiac arrest is heart, uh, heart problem, <clears throat> heart attack po muna talaga.
Tapos cardiac.
Yes.
And then yung stroke.
Ah.
Ang stroke po is actually sa utak.
Mm-hmm.
Ah, hindi sa puso.
Meron po dalawang klaseng stroke. Yung isa po yung kulang ang blood supply sa utak.
Mm.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yung isa po yung pumuputok na ugat.
Mm, mm-mm.
Dalawang, yung po tinatawag na bleed.
Sa, sa, sa
Aneurysm. Di
Yes.
ano po? Oh.
ba yung sinasabi may aneurysm din?
Aneurysm ba yan?
Yung pumuputok yung ugat?
Yung pag aneurysm po, isang klaseng uh, yung lumulobong ugat po kasi. Pag
Mm.
Mm.
luma, masyado lumobo siya, pwede pumutok siya.
Mm.
Kaya nagko-cause ng bleed.
Mm, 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 mm. Ay, ganun. Ah, ganun pala yun.
Doc, ano po ba ang sanhi nitong mga ito? Itong talagang mga nakakatakot na sakit na ito?
Uh, kung yung ito sa brain po, ito, dalawang klase po. Kasi yung, yung tinatawag kulang ng blood supply sa brain, minsan po may mga nagbabarang ugat sa leeg.
Ah?
Mm-mm.
Opo.
Bakit, bakit po nagkakaroon ng ganon?
Da, ba, bakit nagbabara?
Isa rin po ang cause nito, katulad po ito ng magpa, mga pagbabara ng ugat sa iba't parte ng katawan eh.
Mm.
Atherosclerosis po, yung parang uh, nangangapal ang da- daluyan ng dugo
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
papunta sa organ system.
Mm.
Dahil po ba yan sa mga kinakain natin, uh,
Lifestyle.
Malaking kinalaman po ang kinakain natin.
lifestyle?
Mm.
Kasi ang risk factors para mag-develop nito, isa po dyan yung hypertension, diabetes na hindi nakokontrol, opo,
Mm, mm. So, yung mga pagkain makikintab ho.
<laughs> Yung punong-puno ng
<laughs> high cholesterol, and
Mm.
mantika.
smoking.
Tuwang-tuwa pag nakakakita ng makintab.
Ay, cholesterol.
Yes.
Lay, doon sa mga nag, uh, nag-fitness sa inyo, at uh, mara- malaki na itutulong no, para ma-improve yung kanilang heart, ano?
Mhm. Yes, kasi pagka nag-exercise ka, you're working your heart. Ibig sabihin, ah, gumagawa ka ng activity na hindi usual sa araw-araw na ginagawa mo.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, in the event na, sa, sa practical aspect, biglaan may mga nangyayari na nagko-cause ng trigger sa pag-pump ng heart, yung iba, pag hindi healthy, hindi handa yung heart na
Mm-hmm.
Oo nga.
i-accommodate yon, yung trigger na yon.
Mm-mm. Mm.
So, in that event, minsan, Natutuluyan. So, pero pag sanay yung tao, usually sa exercise, kung saan tinitrigger yung heart nila na to work more than dun sa capability nila on a daily basis.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Pagka nag, dumating yung mga event, may mga sudden event na biglang uh, nabibigla yung heart, kayang, kayang i-accommodate ng katawan, hindi, na, na, nababawasan yung risk for heart problem.
Mm-mm. Ah.
So, Coach Lay, halimbawa, uh, yun, may inatake, tapos syempre gumaling, pero meron ng ano yung puso niya, di ba? Ano ba yung mga advisable na exercises para sa kanila? Mga low intensity lang ba?
Low intensity lang muna.
Mm-mm, mm-mm.
Eventually, lalakas pa rin naman siya eh. Pero gradual.
Pag, oh. Oo, dapat, oo, gradual. Ay, hintayin mo lumakas yung puso mo tayo.
Number one, always have clearance from the doctor.
<laughs> Kailangan
Mm-mm.
Kasi
may clearance kay Doc.
Opo,
karamihan sa kanila,
Oo.
napaka-importante po.
alam lang nila, importante mag-exercise, kahit hindi clear sa doctor nila, tuloy pa rin.
Mm-mm. Mm.
So kaya yung iba, parang, bakit ka, anong nangyari sa'yo?
Mm-mm. Ah.
Kasi meron pala akong ganitong sakit, hindi niya sinabi.
Oo.
Paano yung mga low intensity na to, mga pwedeng mga palakad-lakad lang muna,
Oo.
Start with lakad-lakad lang muna, yung sanay ka na.
konti? Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
Paano mo malalaman kung tama yung intensity o hindi? Kailangan may medyo mahirap ng konti, pero not to the point na hindi ka na makahinga.
Oo, dapat hindi. Hindi. Ay, ang lakas naman noon. <laughs> Yung mga kababayan nating kandidato sa sakit sa puso, eh, ano ho ba yung mga ginagawa ho ninyo para ho uh, mapangalagaan ang inyong mga puso, hindi kayo atakihin, di ba?
Mm-hmm, tama, oo.
Oo.
Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael?
Morning, uh, Susan Marie. Tama kayo dyan, eh, no? Uh, ano bang kaalaman ng mga Pilipino pagdating sa sakit sa puso at uh, paano ba nila ito maiiwasan? Ito, tinanong natin dito ang mga health buffs natin nag-jogging dito sa barangay Bahay Toro. Uh, ano ba ang heart attack?
Heart attack, eh, yung pagkakaalam ko eh, yung problema sa puso, yun yung minsan may bara sa mga ugat ng puso, kaya sanhi nito ay yung kamatayan.
Hmm. Hmm. Oo. Ay, paano mo maiwasan yun?
Ah, madali lang yun, pwede kang mag-exercise katulad ng ginagawa namin ngayon, nag-jogging para yung sirkulasyon ng dugo mo ay maayos, o kaya healthy living katulad ng pagkain ng mga prutas at saka gulay.
Hmm. Hmm. Oo, okay yun ah. Ikaw, ma'am, tanungin naman kita. Uh, ano bang dahilan ng heart attack?
Eh, yung hindi po masyadong nag-exercise, na yung, yung dugo po nila, pag hindi po sila nag-exercise, nagiging malapot.
Hmm. Hmm.
Yun, yun yung pinaka, ano nun.
Hmm.
Tsaka, sa kinakain din.
Kinakain. Ano nga kapagkain?
Halimbawa, mahilig po sila sa mga karne, yun.
Hmm.
Hindi mahilig kumain ng gulay, yan.
Paano maiwasan?
Kumain ng masustansyang pagkain, lalo na yung mga gulay. Tapos, ma- lagi mag-exercise.
Manong, mukhang healthy living ka. Matanong kita.
Ah, kailangan lang, oh.
Oh, ano ba ang uh, sanhi ng sakit sa puso?
Eh, alam ko sa ngayon sa puso, pag nagpabaya ka sa katawan mo.
Hmm. Ganun, parang abusado.
Oo, oo, nag-abuso ka, oo.
Oh, eh, paano maiwasan?
Eh, kailangan mag-exercise ka tuwing umaga.
Oh, anong ginagawa mo?
Ito, tuwing umaga.
Galaw-galaw.
<laughs> O, galaw-galaw lang. Hindi talaga kailangan yan.
Oo.
Saka ko sa, sa pagkain, Kailangan din may legal lang sa lugar.
Hmm. Oo, nasa lugar.
O, yung masabi ko, yung sabi ko, masama talaga yung masama sobra taba, eh, huwag pwede yun.
Oo. Ikaw, baka paborito mo taba.
Eh, tingin minsan, kumakain din ako. May high blood ako, kailangan yun, oh, sinusunod ko rin yung ikaka, eh, hindi yung sobra.
Kailangan sinusunod mo rin. Ah.
Lahat ng bagay na sobra, masama.
Masama, oo. Masama rin yung kulang.
Ay, oh, siyempre, oh. Pero mas maganda talaga yung moderate ko tawagin, oh, moderate lang.
Tama lang. Tamang timpla. Oo. Para kapit balita lang yan, eh, no?
Oo.
<laughs> Pare, mukhang uh, masarap ang takbo mo, eh. Ano ba ang sakit sa puso?
Wala naman sir nararamdaman pero maganda mag-exercise eh. Mataba, malaki ng tiyan eh.
Malaki. Uh, meron ka ba sakit sa puso? Wala.
Wala naman po.
Wala. May history kayo.
Wala naman po.
Wala naman. O baka iniiwasan mo lang.
Oo.
Kailangan ganyan, magpapawis.
Opo, kasi mahirap yan eh. Puro tricycle lang ang hawak eh. Hindi na napapawisan eh.
Oo. Ah, dapat talaga parang inaano mo, meron kang uh, exercise talaga.
Opo. Opo.
O, ano bang dahilan ng sakit sa puso? Alam mo ba?
Hindi.
Ah, hindi mo alam. O paano maiwasan kung hindi mo alam?
Eh siguro yun, yung mga taba-taba siguro. No?
Oo, oh, mahilig ka ba sa taba?
Opo.
O, paano?
Masarap kasi eh.
Masarap, <laughs> masarap. Hindi maiwasan, no?
Oo.
Sunugin mo na lang, no, yung cholesterol.
Oo. Sige.
Okay, sige, takbo na.
Sige po.
Salamat. Tanungin kita, ano ba ang sakit sa puso?
Sa, sabi mga pala, kakain ng mga taba.
O, gano'n, mga taba-taba, ng chicharon.
O, pag pagkakain, chicharon, bulalo, lechon.
O, bulalo. O, lechon. Gusto mo ba yung mga yun?
Ayoko.
Ayaw mo.
Mahirap eh.
Hindi nga.
<laughs> O, dapat, dapat konti lang.
<laughs> Totoo na talaga, ha? Dapat konti lang. Patikim, patikim-tikim.
Tama-tama lang.
Ng pata.
Patikim-tikim lang. Sa bata.
Pata, pat, pata tikim-tikim, ha?
Patikim-tikim lang. Huwag yung ano.
O, anong, anong paano maiwasan?
Siyempre, yung okay lang basta mag-exercise ka araw-araw.
O, araw-araw ba sila ginagawa mo?
Araw-araw.
O, sige, para.
Para <laughs>
Takbo, takbo. Takbo, para sa kalikasan. Ito, Susan, uh, Marisa, sa punto ito meron tayong dalawang uh, magtatanong tungkol sa sakit nga sa puso. May nararamdaman itong si uh, Mang uh, Ch- Chody at uh, si uh, Mang Ted. I- ikaw muna, sir. Anong uh, nararamdaman mo ba't gusto mong tanongin sa ating mga guests uh, sa studio?
Ah, gusto ko lang po sanang tanungin kung bakit ah, nakakaramdam ako ng minsan na uh, parang sinusuntok yung dibdib ko,
Mm.
Mm-hmm.
tapos humahapti dito sa may gitna ng parang sikmura.
Mm.
Yun po. Tapos ah, parati akong nininervyos kahit na wala akong iniisip na ano. Basta dumarating na lang yung nervyos ko po.
Mm-hmm.
Nagpa-check up na si uh, Mang Chody pero wala, wala, walang na nakita, no?
Yes, ah, nagpa-check up ako nung last January three sa E C G.
Mm.
Ah, nakalagay doon sa ano ko, sa lumabas na ano, eh normal lang doon po.
Normal. Mm-mm.
Normal naman.
Opo.
Okay. Doc, uh, Marie Susan, uh, Coach,
Doc,
Dahil siguro, si Doc,
ha?
paano po ba yun?
tat- tatlo yung tanong ni Sir, eh, no?
Anong...
Si Doc, pakinggan niyo po yung sa dami ng tanong.
Ako sa dami ito. <laughs>
Una, isa-isahin natin yung mga tanong niya.
Normal po raw yung ano eh, E C G eh.
Mm.
Actually, ang, ang E C G po is just a screening test.
Pero bakit niya nararamdaman yun? Okay.
Ah, ah.
So, minsan, <clears throat> in, may namimiss siya in between.
Oo.
So, ang pag very uh, mataas ang suspicion namin na meron talagang problem is pinapa-stress echo namin, yung pinapa-treadmill namin, yes, stress test.
Ah. Stress test, a treadmill. Mm-mm.
Hmm.
Tapos yung isa pa po, yung sabi niya, ano, lagi ninenervyos siya, yung gano'n.
Oo, parang ang bilis.
Oo, oo, ninervyos.
Tapos parang sinusuntok daw yung dibdib.
Sinusuntok daw yung dibdib niya. Bakit gano'n, Dok?
Ang I, uh, sa tingin ko po, yung po yung tinatawag natin palpitation, yung parang nararamdaman niyo yung pagtibok.
Oo. Oo, oo.
Uh, pwede pong may uh, heart problem po, pero sometimes po harmless naman po yun eh.
Mm. Ah, oo. Pero mas maganda ho ba mag ano siya, mag doc, mag second opinion?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, may mga blood test kasi kami ng parameters, katulad ng mga blood cholesterol, blood sugar, and if he's not smoking, and then continuous naman yung mga ehersisyo, control the hypertension, I think he should be on the safer side.
Oo, oo. Mm.
Mm. Pero Michael, meron bang ah, heart ah, problem history itong si...
Okay, oo.
May history daw ba kayo ng uh, ano, ng uh, sakit sa puso?
Health, oo.
Ah, high blood lang po.
High blood.
High blood lang, oo. So, so, eh, tanungin naman natin si Mang Ted. Anong, anong gusto mo namang tanungin? Ano bang nararamdaman mo?
Mang Ted, mm.
Ah, itatanong ko lang po, sir, kasi sa sobrang katabaan ko at uh, malusog, ah, may history po ako sa sakit ng puso.
Hmm. Hindi, malusog, malusog lang. Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, parating na ninikip yung dibdib ko.
Hmm.
Mm.
Ah, anong dapat ah, ano na gamot o ano?
Nagpa-check up ka na ba? Nagpa-check up ka na?
Nagpa-check up na ako pero ang sabi yun nga may ah, inborn kasi itong sakit ko ng puso.
Ano sabi? Ah, inborn.
Oo.
Mm-hmm.
Ah, premature baby ako nung sinilang.
Mm.
Ah, yun nga, ah, ang problema ko, medyo masisikip yung dibdib ko.
Sige, pakinggan natin si Doc.
Ninikip. Oh.
Doc?
Ang sa edad ng mga forties or fifties and higher, pinakamadalas po yung tinatawag natin coronary artery disease. Ito po yung mga nagbabara yung mga ugat na nagbibigay ng blood flow sa heart muscles.
Mhm.
Uh, ano po yung mga ina-avoid natin? Piniprevent po natin mag-progress yan kasi hindi po lahat ng mga may coronary artery disease kailangan gawa ng uh, tinatawag na operation or angioplasty.
Mhm.
Mhm.
Nakukuha po karamihan, ang initial na step namin is gamutan or prevention po.
Mm.
Anong mga piniprevent natin? Yung hypertension, dapat po kung meron tayo, control. Kung meron tayong diabetes, control pa rin dapat ang mga blood sugar.
Mm.
Ang madali pong, ang nasa atin po naman talaga, kasi yung hypertension and diabetes, namamana po yan.
Ah, okay, oo.
So, what we have to do is just to control.
Sa history nga.
Oo.
Mhm.
Pero yung smoking and yung high-fat diet, yan po, marami tayong kontrolado po natin yan.
Mm. Mm.
Mhm.
So, dapat po, avoid natin lahat yan.
Dok, yung makikita naman natin si Sir, ano, yung ba, dapat ba siya magbawas ng timbang?
Timbang.
Opo, mas maganda po talaga kung magbawas yan ng timbang.
Ito, Doc.
O, kaya ba, sir? Kaya?
Kaya, kaya.
Kaya-kaya. Doc, hindi nyo natatanong eh.
Mm.
Natatanong si, si Mang Ted at si Mang Chody. Si Mang Chody ay biyodo na, no? Oo. Si ikaw naman, Ted, ay binata.
Mm.
Batandang binata.
Matandang binata. Oh. Baka, ang, ang tanong ko naman sa inyo, Doc, ito bang uh, problema sa sakit sa sa puso, eh, no? Pag naka, nakakabuti ba yung pag-ibig? Baka kulang lang sa pag-ibig itong dalawang ating <laughs> guest, eh, no?
Kulang ng nag-aalaga eh.
Stress sila. Baka, baka yung, uh, yung, yung pagmamahal ba nakakadagdag yan sa pag uh, ano, maintain ng puso?
Kulang daw ng nag-aalaga.
<laughs>
Minsan po nagiging problema rin kasi yan eh, di ba?
Mm.
Heartbroken ka ba, sir?
Hindi naman.
Ikaw naman to.
Hindi naman, oo. Baka heartbroken ka, hindi naman.
Hindi naman.
Ikaw, sir, hindi naman.
Exercise din sa puso.
Ah, ah, exercise.
Hindi naman. Baka naghahanap ka ng kalinga.
Yun na nga.
Yun na nga.
Ah, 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 naghahanap siya ng...
Ah, sige, balik sa inyo dyan. Ah, makikinig kayo sa inyong usapan.
Maraming salamat, Michael Fajatin.
Salamat, Michael. Oo, siguro kunin natin ang ah, final message mo na si si Lay. Lay, Coach Lay.
Coach Lay, ano mga dapat gawin?
So, Okay, importante na araw-araw nag-e-exercise tayo para alam nyo kung tama yung intensity, mas maigi, lalo na kung hindi pa sanay, na may kasama. Lagi kang may kabady.
Mm-hmm.
Pinakamadaling indicator niyan, kung wala ka nung mga ginagamit nilang gadget na katulad ng heart monitor,
Mm-hmm.
Mm.
pag nag-e-exercise kayo, kausapin mo. Pag hindi na siya nagsasalita, pahina, hinay-hinay lang.
Mm. Ah, ah, ah.
So, yun yung pinakamadaling indicator at saka murang indicator kung kaya pa o hindi.
Tsaka magandang may ka-body.
Nang kato.
Uh, kasi di ba paano, Coach Lay, kung halimbawa, eh, tamad mag-exercise.
Mm. Ikaw may kabady ka. Ikaw may kabady ka.
Yon. Iba kasi yung motivation mo pagka may kasama.
<laughs> Oo.
Kaya
Mm-mm.
Kasama, oo.
lang yung iba, hindi na nila alam yung limit nila.
Oo nga eh.
Da, oo, yan. Talagang, mm.
So, yun. Ang importante, may kasama, um, exercise almost every day, rest once a week.
Mm. Oo. Okay.
Paano nyo minomotivate yung mga tinatamad mag-exercise?
Okay. Usually, meron akong ibang mga kasama, sasamahan ko pa.
Mm.
So, halimbawa, o sige, ganito gawin natin.
Mm.
Mm.
Dalawa tayo. Pagka hindi ko nagawa,
Mm.
Mm-hmm.
may excuse ka.
Oo.
Pero pag nagawa ko to, sasabayan mo ko.
Oo. Wala ka na excuse.
Oo.
Oo.
Oo. Ibig sabihin,
Doc, ito, sabi ni, Ma- Lu- ni Lourdes Gumbao, eh, siyempre dapat iwasan daw yung mga pagkain mata- matataas sa kolesterol.
oo. High
Tama ba yun?
Totoo po yun.
cholesterol.
At siyempre, stress.
Totoo po yun. Yes.
Aha.
Actually, hindi lang pala yung mga high cholesterol food, pati yung high salt diet.
Ay, yung
Mm-mm.
Maaalat po.
maaalat na pagkain.
Dok,
Lalo na po yung mga
Oo.
kasi sinasabi, di ba may good cholesterol naman.
hypertension.
O, tama, may bad.
Kailan, ano yung mga bad cholesterol na dapat uh, iwasan
Iwasan.
Kadalasan po, uh, in general po, yung mga uh,
talaga natin, gaya na sinabi ni Lourdes?
Saan?
cholesterol, yung mga oil na galing sa hayop.
Halimbawa, ah, tal- so, ah,
Fish oil is actually better.
Mm-hmm.
oo.
Yung mga galing sa plants. Kaya kung bibili po tayo ng mga cooking oil, mas maganda yung mga gawa sa, nakikita po naman natin eh, yung mga sa plants galing.
Mm-hmm.
Ah, so bawal ho yung mga,
Ano, yung mga olive oil, canola,
Yes, better po yun. Yan po yung
oo.
corn oil, ganyan.
mga better.
Bawal ho yung mga lechon. Eh, yung iba sabi ho, kumakain sila, Doc, na binaburn naman daw nila ba?
Paminsan-minsan. <laughs>
Kumain sila ngayon, kinabukasan magja-jogging. Okay bang, tama ba yung excuse na yan?
Eh, kung araw-arawin po natin, baka <laughs> hindi rin maganda yun.
Hindi tsaka kasi, Doc, paano po ba yung ano, halimbawa kumain ka ng, uh, halimbawa, let's say, ganito kaliit na taba,
Hindi rin.
Mm-hmm.
tapos gaano karaming exercise ang dapat mong uh, gawin para ma-burn yung uh, taba na yun?
Medyo mahirap po i-quantify, no?
Oo.
Mm-mm.
Pero uh, in general, kung kakain po tayo, better po yung lean meat, chicken, iwasan po natin yung mga skin.
Oo. Mm. Ay, nako, yan ang masarap.
Opo, yun po talaga pinakamas.
Yung chicken skin, di ba, Doc? Agree kayo?
Opo.
Napakasarap.
White meat is better than po na red meat.
Eh, kaso minsan, ang boring kainin ng white meat eh.
<laughs> Oo nga po.
Kasi ano siya, yung white meat kasi ma- parang dry, ano, parang
Totoo po.
Oo, very dry, di
walang, parang
Oo.
ba?
walang moisture, parang gano'n. Pag kinain mo, parang bumabara dito.
Kaya paminsan-minsan lang naman po.
Paminsan-minsan lang.
Occasional lang siguro po.
Oo, eh, pero yung ano, at least ako naiwasan ko na rin kumain ng ano, balat ng manok.
Kanina binanggit mo, Susan, yung sa stress. Uh, bakit ba talagang uh, risk factor ang stress?
Mm, sa trabaho. Mm.
Well, ang stress kasi, sometimes, dahil sa trabaho, hindi ka nakakapagpahinga, and na-overestimate mo yung kakayahan nyo, and uh, may physiologic basis din itong, itong stress kasi nagsushoot up ang mga adrenalines natin.
Mm-mm. Ah, ah. Mm. Oo nga, kasi isip ka ng isip. So dapat to, importante ang relaxation.
Opo. Yes,
Okay?
Mm-hmm. Every
importante po yun.
Once in a while.
once in a while, Unwind ka, di ba?
Huwag Once in a while, oh, masyado. Anyway, maraming salamat po, Doctor Christopher Cheng. At syempre kay, oh, yan, sa inyo pakikipagkapihan at kwentuhan sa amin ngayong umaga.
At syempre, Coach Lay Carino.
Makibalik.